Ay.
Dito ka, sir. Ano po nangyari kay sir? Stroke po siya?
Yeah. Bali, may rayuma to, tapos taka na lang mga biglang parang may ipit.
Doon ka dal.
May rayuma kayo.
Nakayo.
Kailan pa po kayo hindi makalakad ng maayos?
Nung kailan pa yun? May eight ba yun?
Kaya nakita rito sa bahay.
June eight yata yun. June seven, pero gano'n na ako maglakad.
Hindi, kailan nagsimula? Nakatiklop na ganun nung bago dumating ka kala, ano?
Pero nakakalakad pa ako nun.
Nakakalakad pa siya.
Pero pag ganun-ganon ka na.
Mm.
Kailan nagsimula yung parang nahirapan kang straight yung paa mo?
Kasi namamasada ako ng tricycle, eh, nagbubuhat ako ng mga bigas, minsan gasolina.
Mm.
Oh.
Mga ilang buwan na yan, sir? Mag, bukod dun sa ano, di ba? Sabi mo, June eight.
Siguro nasa ano to?
June eight o last year?
Yan.
Ito lang. Pero yung paa mo na na parang masakit na, yung kumbaga yung tuhod mo, no? Kasi doon natin simulan yan kasi hindi na, baka napuro, nadagdagan na lang yan eh.
Mm.
Di ba? Baka, siyempre gaganong-ganon ka na kamo eh.
Mm. Mm.
Masakit na. Eh siyempre, habang tumatagal, nasisira na nasisira.
Nag-wish yung
Katulad yan, sabi mo, nagbubuhat ka ng mabigat.
Ayun, may timpla kami ng sabon ni Boyong.
Siyempre, pag diniin natin yan, lalong habang patagal ng patagal, masakit ng masakit.
Nalubog.
Tansya mo, kailan?
Siguro baka itong mga January lang. Ganun.
January lang.
May pondo rin si sir sa si
Ha?
Bukol.
Pati nga isip mo, sir.
Mm.
Ano po yan?
Ayan, bigla lang tumubo. Ito lang, itong buwan lang.
Baka may uric kayo.
Oh, may ano, bali
Sabi, mataas din ang uric niya.
Ah, yun na nga.
eight hundred forty-nine yung uric ko.
Mataas mo. eight hundred forty-nine.
Yan, may mga uric niya.
Naku, kaya naman pala eh. Kaya pala malulumpo talaga kayo.
Kaya sa
Hmm, kaya pala.
mataas ang uric niya.
Hmm, kita nyo, good naman yung tuhod nyo eh.
Daliri.
Mm.
Lulumpuin po talaga kayo ng uric.
Crystal.
Hmm?
Yun na, maliwanag na sa akin ang lahat.
Yung crystal. Hindi palakarin yun.
Kasi,
Pero sabi ko sa kanya.
ganito po yan, ma ma'am, sir. Ganito po yan. Pag hindi po kayo tumigil sa kakakain ng ano, kakakain ng karne, mga high protein, tulad niya, kumakain kayo ng baboy, kumakain kayo ng baka. Ang mga bawal sa ano, tuna, baboy, baka, kahit anong laman loob, soft drinks, sobrang aalat na pagkain, mga tuyo, mga ano, toyo. Tapos, ah, yung mga Pagkain na, dali ah. Yung crab, mga lam, mga ano, mataas po ang uric niyan, yung mga pus, mga seafoods, lakas po ng uric.
Mataas ang uric. Eh, yung fruits.
Ay, iniiwasan ko ng mga ano, puro isda lang inaano ko.
Madalas siya kumakain ubas.
Ngayon, di, tignan mo, tinubuan ka ng ano, deposito, ang laki sa tuhod. Ibig sabihin, talagang sumasablay kayo sa pagkain. Talaga pong malulumpo siya pag mataas ang ano. Kasi sasakit na lang bigla yung mga joint mo, sisirain kasi ng uric acid. Pag may crystal, may malamang may ganyan, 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 yan. Ayan o, malamang sa loob niyan, namamaga yung ano, bumukol na rin siya. Kaya hindi mo na maitukod. eight hundred mahigit.
forty-nine
eight hundred forty-nine. Ganito ko, kasi yan, ang range ata yan hanggang ano lang eh. One, uh, one fifty to parang three hundred. Parang ganyan. Dalawa kasi yan eh. May range na ganun, mayroong range na one to seven. Yung seven mataas na yun. Yung sa'yo, dapat yan, one fifty to two hundred fifty. Parang ganyan ha. Ay, three hundred fifty. Kung nag eight hundred ka, dinoble mo, di ibig sabihin sa seven, nag ano ka. seven ang mataas, parang nag fourteen ka na o thirteen. Sobrang taas niyan. Magkakaroon na talaga kayo ng mga tinatawag na uric crystal. Ayan oh, pala oh.
Ayan, yung cellphone niya.
Ayan oh. Ayan oh. Deposit po ang tawag dyan. Yan ang uric crystal. Ayan. Hmm. Ayan, tapos yung huling tumubo sa'yo, ito na, ito na lang.
Wala, uric na.
Ayan oh, namumula pa oh. Oh, masakit yan sir, ganyan din. Ayan pa oh.
Pero ito, wala naman sakit to.
Hindi naman sakit.
Diyan sa labas sa ano. Pero pag may uric ka nga, tumatama po sa lahat ng joint yan. Pansin mo, pansin mo. Ayan oh, puro dugtungan. Dugtungan yan.
Hindi uric.
Ito masasakit mo.
Masasakit yan. Ito, oh, eh, laking dugtungan yan. Hmm. Sisira, ang tawag dyan is uric crystal. Nagkakaroon po tayo ng mala-, maraming deposit pag tayo ay merong problem sa liver. Umiinom pa ba kayo?
Hindi na, hininto ko na.
Kailan kayo huminto?
Ito lang. <laughs>
Ano, yung kay ano bang okasyon yun?
Huling-huli nung ano.
Birthday namin.
Ito lang.
Itong June lang yun. Ay, May.
Hmm, June.
Yun.
Itong May na, hindi na uminom.
Ano pa lang ngayon eh?
Tapos di na uminom sa July.
June, July two eh.
Pag umuwi yan, sabi ko tumigil ka na kaiinom.
Galing pa akong Subic.
Subic pa yan.
Hmm, sir, ano pong mangyayari dyan sir eh? Hindi yan mag-treat. Mawawala lang yung sakit pero nandyan po yung ano. Kasi kailangan yan talaga mag-diet kayo tapos papawis. Paano kayo mapapawisan?
Yun na.
Mag-bike kayo. Kung meron kayong bike na ano ron, Yung tawag doon, stationary bike. Yun po ang magtatanggal yan. Tapos medication. Kung ano yung binigay sa inyo ng ano, magpat... Di ba nagpa-blood chem kayo? Lumabas nga eight hundred forty-nine yung uric nyo. Sobrang taas yan. May tama yung liver natin. Pero ano pong sagot dyan? Kailangan nyo pong mapawisan. Kailangan nyo pong magpa- mag-ehersisyo. Pero hindi po yan ano ah, one-time treatment.
Exercise.
Unti-unti yan mawawala. Yung mga deposito nyo na yan, kumain kayo ng celery, carrots, green apple, cucumber. I-blender nyo yun.
Hmm.
Magiging ano yan, nakita mo namumula. Parang magbabalat yan. Parang yung sugat na gumagaling.
Hmm, parang nagbabalat.
Yan, ganyan oh. Magbabalat siya tapos maano na siya.
Nagda-diet na nga siya ng mga bawal eh.
Yan, ganyan. Magbabalat siya tapos ninipis na siya. Pero once na kumain ka ng ano, ng bawal,
Tutubo ulit.
wala, ganun lang ulit. Ang tawag nga dyan, uric crystal, na dapat, yung uric acid na uric acid yan eh. Dapat nga dyan, amino acid dyan, yung kinikreate ng liver. Ngayon, pina-check up mo ba yung liver mo? Mataas yung S. Yung S G P T, asan na yung ano nyo, files nyo? Nasaan? Yung blood chem?
Sa
Ay, ay, oh.
Hmm?
Yung nagpakuha ko ng dugo na ano.
Oo, nasa na? Result.
Naiwan ko eh.
Naka-blood chem ka.
Dali, dali.
Yun ang ano. Ipapaliwanag ko pa sa inyo ng mas, mala mas malalim-lalim.
Pero, basta mga didiretso ba to?
Didiretso yan. Pero ngayon, parang hindi yan ngayon dito. Didiretso yan pag nag-diet ka. Kusa nang didiretso yan.
Basta iwas lang sa mga pagkain, gano'n.
Oo, iwas ka lang muna sa bab baboy, baka, laman loob.
Mga red meat.
Mag-ano ka muna. Control ka muna sa pagkain. Kailangan mo talaga maano. Basta kunyari, nag-control ka ng isang linggo. Kinabukasan, uy, tagal ko na hindi kumakain ng baboy. Tagal ko na hindi kumakain ng barbecue.
Konti lang sasabihin niya.
Moeng.
Wala na, hindi na ako makain. Hindi. Hindi na.
Tapos uminom ka naman.
Hindi na.
Sabihin, hindi naman ako mamumulutan eh. Uminom ka naman.
Oo.
Okay? Ganun din.
Eh, yung gatas, gatas po, pwede pinapainom ko siya ng gatas.
Higa ka. Ano ma'am? Pinaka the best po. Pinaka the best. Mag-research po kayo. Ano po, anong bawal sa may uric? Ano ang bawal sa mga, ano ang matataas ang uric acid na pagkain? Para maiwasan nyo rin kasi ako hindi ko perfect eh. Kumbaga, yung, sin, yung pinaka-common lang, yung mga karne-karne, mga red meat, tuna, naku, patay ka dyan.
Eh, yung tuna hindi pwede kasi walang kaliskis.
Yan yung mga, pa, magmula sa galunggong, yari ka dyan, tataas ng uric niyan.
Pwede pera yun. Kailangan may mga kaliskis ang pagkain.
Sige, higa ka. Mm-mm. Yun na yung pinaka-common. Pero, siyempre, katulad nito, namamaga ang laki oh. Hindi kasi ito kagad madidiretso. Tapos, once na may ganito kayo, papatong na rin dito yung osteoarthritis. Alam mo kung bakit? Kasi walang movement eh. Hindi na siya nasuswing mo ng ganun. Hindi mo na siya nai-stress ng ganun. Ngayon, gagapok ngayon tong ano.
Ito, ito, tignan mo, hindi maigalaw.
Lulupot na yan.
Tignan mo to. Straight mo lang. Oh, nagagalaw, di ba? Ito, oh. Wala. Pakat. Ang tigas.
Sabihin ko
Kailangan niya nagagalaw, kagaya nito.
sa dagat siya maglakad. Sir, pwede siya sa dagat siya maglakad, tabing dagat. Kasi malapit lang sa kanya resort eh.
Alam niyo, mas maganda, alam niyo, mas maganda talaga. Pansamantala, kung kaya niyo mag-bike-bike ng, yung sa ano lang, stationary bike, tapos mag-jacket kayo. O yung dagdagan mo yung una niya.
Papawis ka.
Papawis kayo muna ng papawis.
Papawis para matanggal.
Mga dalawang buwan, tatlong buwan.
Jacket.
Kalagyan mga yan, yan oh. Yung mga yan. Unti, unti-unti mo makikita mo, mga ano yan, parang ano. Tapos yun nga, celery, carrots, green apple, cucumber. Ayan ang pamassage oil.
Cucumber. Bi-blender.
Bi-blender mo yun. Pag nagsawa ka na, bumili ka ng honey.
Blender mo.
Yun ang pampalasa.
Honey ang pinakaasukal mo.
Yun ang pinakaasukal mo kasi yun ang pinaka-safe na ano eh.
Eh, sir, yung ano, oh, ano lang, haplos lang yan.
Tsaka ang massage ito, sir, hindi minamassage yun ng todo. Kita mo yung haplos ko? Haplos lang ng pagmamahal para ka lang naghahaplos ng baby.
Mm.
Tapos ito, sir, yun nga, kailangan talaga, iba, itanim mo sa isip mo, papawis, exercise talaga ang sagot nito. Tapos kung meron sa inyong binigay na medication, yun lang muna. Ito, matutulong ko lang dito, kahit papano, yayanigin ko to, gagalaw, pagagalawin ko to. Mababawasan lang yung sakit, pero yung treatment talaga, medication kasi ang uric.
Pero makakapagbisikleta kaya ako niyan?
Makakapagbisikleta ka naman.
Dahan-dahan mo lang, huwag bibiglain. Mararamdaman mo, mabilis na.
Mm. Kaya nga mas maganda yung stationary. Alam mo kung bakit? Kasi hindi ka tutumba ron eh. Hindi ka tulad ng mga regular na bike. Pag na magpipreno ka, syempre tutumba ka kasi hindi mo maabot.
Hindi lang nakaganon ka lang.
O ganun-ganon ka lang muna. Pag pinawisan ka ron, yan, dire-diretso lang yan.
Hmm, papawis ka ng papawis.
I- Tsaka mawawala yung tamlay ng katawan mo. Pero kung kumpare ganito eh.
Pero yung nakahiga, gaganon-ganon ko lang yung tuhod ko, pwede na yun, gano'n.
Oo.
Mm, ginaganon-ganon niya yung tuhod.
Tapos magbilad-bilad kayo sa araw ha, yung vitamin D ng araw.
Mm. Yan ang sinasabi ko sa'yo, magbilad ka.
Magbilad-bilad kayo ron.
Hindi lagi nasa kwarto.
Hindi pwede nasa kwarto kayo palagi. Lulumpuhin ka talaga nito, sir.
Mm. Lakad ka sa tabing dagat. Ang lapit-lapit ng dagat eh.
Sa Subic kayo.
Mm.
Oh, malapit na. Yun o yung pagsikat ng araw.
Oo, yun ang sinasabi ko sa kanya.
Magbilad ka ron, magdala ka ng upuan, yung yung upuan na parang may tungkod na rin, di yung tutupi.
Mm.
Yun. Kasi ito, kung gusto mo, mala, bata ka pa na maka, ilang buwan lang to, tatlong buwan.
Mm.
Kaya nga nasabi ko sa inyo, yung treatment nito hindi pang isahan.
Namamasada kasi ng tricycle. Aray.
Kailangan to magalaw-galaw talaga yung loob nito para gumal. Namamasada kayo ng tricycle. Eh syempre, hindi na kayo napapawi. Ang pawis nyo ron, yung bilad lang ng ano, katanghalian.
Sa umagang-umaga.
Iba pa rin yung may yung mga ano, ehersisyo araw-araw. Kahit sa gabi, mag-exercise. Kahit pa walking-walking lang. Tapos wala, tigil talaga sa pagkain bawal.
Eh, madaling araw nagpapawis yun.
Lumpuin ka na ganito.
Para daw may nakakalso sa tuhod niya.
Ganyan din po yan, deposito yan dito, may deposito yan dito.
Ah, na rin yan.
Kasi kung, kung makikita niyo yung tuhod niya, good naman. Hindi kasi kita yan.
Tayo-tayo ko na.
Ito yung tuhod. Tignan mo, may allowance, di ba?
Hmm.
Hindi yan namamaga, may allowance talaga yan. Tignan mo yung sa'yo.
May pag-ganon yun eh.
Baka wala na allowance, nakadikit na yan.
Baka may
Ayan o, tignan mo, may allowance din sa'yo. Di ba? Ang problema ng sa'yo, hindi makikita yung sa ano, yung, yung mga li- ligaments na ano yan.
Sa loob niya.
Kunyari, bukol na yan, hindi yan nakikita sa x-ray.
Hmm.
Magang maga yung ano nito. Pahingi pang ano ko eh, pau. Tapos haplos-haplosin mo lang to ng pau. Haplos lang. Ah. Kumain-kain ka ng cucumber yan, madalas mo kainin.
Hmm. Pipino.
Kaya?
Kaya. Kaya.
Kaya? Sige, huwag mo labanan. Hayaan mo lang masaktan ka ng konti para mainat na siya. Sige, huwag mo labanan. Hayaan mo na siya mainat. Tansya ko naman yan.
Laban lang.
Pagka sa, pagka sa, sige, laglag mo lang. Hmm. Sige, lambutan mo lang. Sige, lambutan mo lang. Hayaan mo lang, huwag pigilin.
Ibigay mo.
Oo, bigay mo lang. Sige lang, huwag pigilin. Para mahatak mo siya. Ito na yung pinaka-stretching mo dito kasi hindi nga ano.
Sipag-sipag.
Kumain ka na mama.
Ano ang madalas na pagkain niya?
Ano po, yung bangus po na ano, prito.
Bangus na may kaliskis, tilapia.
Tapos ano pa?
Tilapia po, gano'n.
Ano pa?
Yun, masarap pa.
Saluyot, gano'n, ta's labong.
Yan, masarap yan.
Tapos pinapagatas ko ano.
Umiinom pa ba to si papa mo?
Hindi na po.
Simula na.
Umiinom lang talaga yun pag umuwi dito.
Umiinom siya.
Oo.
Umiinom ka pa pala eh.
Hindi, hindi na, ayoko na.
Ngayon hindi na, eh, nakaramdam na siya, eh.
Susunod yung mga siko mo, hindi mo na rin may ano yan.
Yun nga, pinapagalitan ko, sagot ko, minsan lang naman, ma.
Hindi mo na matutupi. Hindi mo rin maano. Ganun din yan. Buti nga sa'yo sa, sa sentrong-sentrong sa labas tumubo eh. Kung sa medyo dito yan, naku po. Ganito rin yan. Ayan oh. May spacing pa, gagaling pa to. Malaking chance mo pa. Hindi pa siya nadurog talaga yung ano, hindi pa nasira yung mga pinaka-spacing.
Oo, kasi kailan lang talaga doon yun. Kasi
Malaki pa chance mo. Tatlong buwan ka lang mag-medication.
pawis ka ng husto, hindi yung lagi kang ano, ay lagi sa kwarto.
Huwag mo labanan.
Lambutan mo lang.
Masakit din may singit mo, hindi naman.
Hindi.
Hindi naman. Oh. Dito lang talaga.
Dito lang sa mga balakang ko pag tumatayo ako.
Sa balakang, tagilid ka. Lahat kasi yan, tatamaan ng ano yan. Sa kabilang side.
Sarap mo eh.
So tatandaan nyo, pag tumaas ang uric nyo, may namamaga sa inyo, huwag nyo ipahilot. Relax lang. Huwag mong labanan. Dapa ka. Ang, ang technique lang sa hilot dyan, ano lang, para lang ano, haplos baby lang.
Tapos, baby.
Kasagsagan mataas ang uric ko, namumula yung ano eh. Namumula yung mga kantuhan.
Hindi naman daw sumasakit.
Roy, yung massage ito, alam mo na yung massage ito. Hirap kalaban yan.
Red meat.
Mas masarap yun, labong-labong lang muna siya.
Mm. Yun, no, nasa akin, pinapakain ko.
Ano lang, kail-, matututo lang muna kayo ng ano rito kasi yung mga bawal-bawal. Tapos yung dito nyo, yung, yung liver nyo, yan talaga ang may tama dyan. Kasi ang nagke-create ng uric acid is liver. Pag sumablay na yung liver.
Yung atay.
Pero pag kaya ay good, yun yung tinatawag na amino acid. Amino acid, yan yung mga nagpapaano ng, nagpapasigla ng mga joint natin para madulas, para nakakakilos tayo ng ngayon, kung ano yung binigay sa inyo yung gamot, Yan nyo lang yun. Tapos, ilubog nyo yan sa ano. Katulad niya, nasa dagat kayo.
Oo, yun yung sabi ko sa ano.
Pero pagka wala 'pag wala na akong nararamdaman na hindi na ako 'wag na uminom ng gamot.
Merong dagat na maligamgam eh. Mm.
Kasi natatakot na ako uminom ng gamot baka maano yung ano ko, eh.
Yung niya.
Pero kung ayaw nyo uminom ng gamot, kung ayaw nyo, wag na muna kayo uminom ng gamot, di ba?
Mm. Magpapawis ka.
Araw-araw, bike kayo ng bike.
Like,
Araw-araw. Hanggat sa hindi kayo pinapawisan, pag pinawisan kayo, inom lang kayo ng tubig. Magnguya kayo ng palagi ng ano, cucumber.
cucumber, carrots.
Cucumber, bibili kayo palagi niyan. Tatlong buwan, straight nyo lang papawis. Gaganda yung ano nyo. Tsaka, bata pa naman kayo eh. Bata pa kayo. Ito pa nga, meron pa nga ano.
Meron na rin dyan.
Ah, ayan oh.
Mm.
Lahat ng dugtungan may ano.
U- uric yan eh.
Mm.
Lahat ng mga joints. O sa mga ganyan. Masakit pa rin.
Hindi naman masakit kaya lang 'pag nakatukod.
Hindi pa, oh. Hindi na siya, hindi pa siya ma-straight, sir eh. Kasi hindi pwedeng pilitin yan. Mapapatid yung mga tendon ni sir. Hindi pwedeng ipilit yun. Eh, yan kasi talaga, hindi talaga advisable ang ano dyan. Yung massage-massage. Kaya dito kayo.